Minsan, may isang tahimik na kaluluwa. Yung uri ng tao na hindi pala salita, pero malalim kung makadama. Tahimik na tagamasid ng kaguluhan, tagapangalaga ng katahimikan. Isang introvert na hindi kilala sa ingay, kundi sa presensya. At may mga tao na pumasok sa orbit ng introvert. Maingay, ligaw, hollow. Pero may nakita ang introvert. Isang kisap, hindi pa apoy, hindi pa ilaw, isang bulong lang ng potensyal, nakalibing sa ingay at kawalan ng kumpiyansa. Kaya ginawa ng introvert ang bagay na bihirang mapansin ng mundo. Nagbigay siya. Hindi ng pera, hindi ng katanyagan, kundi ng isang mas bihirang bagay. Liwanag. Ibinahagi ng introvert ang kanyang pananaw nung sila'y naliligaw. Inangkla sila nung sila'y gumuho. Binigyan ng kapayapaan nung ang sarili nilang isipan ay naging bagyo. Ibinigay niya ang mga katotohanang nakatago sa mga metapora, katahimikang parang paggaling, at atensyon na may anyong pag-ibig. At tinanggap ito ng mga taong yon, bukas palad. Sa simula sila'y nagpasalamat. Tinawag nila ang introvert na matalino. Sinasabi nila palagi, nabasa mo ako at wala pa nakakaintindi sa akin ng ganito. Pero unti-unting may nagbago. Habang patuloy ang pagbuhos ng introvert, lalong lumiwanag ang mga taong yon. Nagsimula silang magningning ng mas malakas, mas matapang, mas hinangaan. Umikot na sa kanila ang mga tao. Lumalakad sila sa mga silid gamit ang parehong salita na dating ibinulong sa kanila ng introvert at inaangkin yon na kanila. At yung dating mga nagmamakaawa ng init, ngayon nagbibilad na sa liwanag. Pero ang liwanag na yon ay hindi kanila. Ito'y hiniram, ninakaw at nilason ng kayabangan. Bigla na lang hindi nila kailangan ang introvert. Tinatawag na silang masyadong seryoso, masyadong tahimik, masyadong malalim. Ang lalim na dating nagpapagaling, ngayon naglalantad na sa mga taong ngayon ay nagniningning. Ang pag-angat nila ay may kapalit, at ang kapalit ay ang pagtalikod sa taong minsang nagpasiklab sa kanila. Sinimulan nilang kapootan ang nagbigay ng liwanag. Bakit? Dahil sa kaibuturan nila, alam nila. Alam nilang ang ningning nila ay refleksyon lang, isang salamin ng apoy ng iba. At sa tuwing titingin sila sa mata ng introvert, naaalala nilang hindi sila umangat ng mag-isa, na ang kapangyarihan nila ay hindi likha ng kanilang sariling lakas, na may isang taong bumuhat sa kanila nung sila'y malabo at nanghihina. At ang katotohanan yon ay masakit. Kaya sila'y umatake. Sa simula marahan, paglayo, panunuya, pagbabago ng kwento, hanggang sa naging garapalan, pag-iwas, paninira, pagtataksil. Hindi nila kayang patayin ang liwanag ng introvert, pero kaya nilang hikayatin ng iba na paniwalaing peke ito. Iniisip nila na pag tinalikuran ng mga tao ang introvert, matatahimik na rin ang hiya sa loob nila.
Pero eto ang twist. Ang introvert, hindi niya kailangan ng mga palakpak. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya. Tahimik siyang nanunood. Tahimik niyang pinapanood habang sinusubukang burahin siya ng mga taong pinalakas niya. At sa kabila ng lahat, nanatili siyang tahimik. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa lakas. Dahil alam niya ang isang mas madilim at mas malalim na katotohanan. Ang liwanag na ninakaw ay hindi kailanman matatag. Kumukurap ito, nawawala. At ang mga umangat sa pamamagitan ng salamin ay babagsak sa harap ng sariling refleksyon. Kaya hayaan silang magliwanag. Hayaan silang umarte. Dahil balang araw, kapag dumilim muli ang kanilang apoy at lumamig ang silid, maaalala nila kung saan nanggaling ang init at babalik sila. Hindi para humingi ng tawad, kundi para humingi ng gatong. At ang introvert, hindi nasasagot. Dahil natutunan na niya na hindi mo na muling sisindihan ang apoy para sa mga taong ginamit ang liwanag mo para sunugin ka.